Magandang araw po sa ating lahat. Ito po uli si Aljen'ture. So sa sa vlog na ito ay tuturo ko po sa inyo kung paano makikita yung mga nag-subscribe sa iyo at yung na-subscribe mo rin ng mga mga tao yung suporta palagi sa bahay mo o sa channel mo. Ayan guys, so isa-isahin po natin ito para makikita po natin sino po yung nag-subscribe at sino po yung nag-unsub sa'yo. So ito po yung dapat yung cellphone nyo ang gagamitin. So ito po kung paano siya gagamitin. Ayan, makikita natin ito. Yan, first is i-open mo sa Google Chrome ang studio dot youtube dot com. So ayan, makikita na sa first option talaga, YouTube Creator Studio. Ayan, wait lang guys. Ayan na po, ando na po tayo sa aking bahay. So Aljen'ture. So i ano ang gagawin lang natin is i-desktop site natin ating cellphone. And then scroll down natin yan pababa o ipalakihan natin yung recent activity o members o subscribers. So ito po yung mga subscribers, sino po yung mga pangalan ng subscribe sa iyo. So makikita natin. Ayan, marami pa yan sa baba. So makikita mo, ayan. So mayroon ding nag-unsub sa iyo. And then sin, pwede mo yan i-adjust for lifetime. Pwede rin i-adjust for months. Ayan. So marami pa siyang makikita. O dito may rows pa siya. One row, rows per page, one up to ten. Or ilan. Ipapakita lang talaga sa cellphone is limited by ten po yung rows. Ulitin ko, by ten po yung rows. Ayan guys. Oh. Yan, makikita natin kung dapat ba siyang suklian. Eh, ini-unsub ka na. Ayan. Tuloy lang tayo. Ayan, makikita na natin yan. So, hindi po kawala, hindi po siya maka, makawala dito dahil alam mo ini-unsub ka na at kailan yun ina-unsub at anong petsa ka po niya, you know, yung sinasub. So, ayan guys, uh, makikita, nakikita na natin. Ayan na po siya. Ayan, maraming salamat sa pagbibigay ng panahon. Kaya lang po guys, maraming salamat po sa nanonood. Keep on watching Aljen'ture for the latest ng mga video. Maraming maraming salamat po. Bye bye, God bless us.